Copper? Hello, Copper? Kamusta kumain ng baby Copper? Busog ka na? Busog na? Ha? Very good. Ba't parang matamlay ka pa rin? Inom ka na ng tubig? Ha? Inom na ng tubig doon? Dali na. Inom ng tubig? Busog na? Busog? Oh. Wow naman ang baby. Baby Copper, oh. Hmm? Baby Copper, oh. Gwapo-gwapo ang baby Copper, oh. Manang-mana sa ano? Manang-mana sa mangyan. Copper. Copper. Saan laruan mo? Saan laruan mo? Kunin mo nga. Ayaw mo nang tumayo dyan eh. Oh, bakit ganyan sama ng tingin mo ng mata mo sa akin? Loko-loko ka, ha? Sama mo, ha? Kunin mo yung laruan mo. Kunin mo. Oh, halika dito. Kiss mo ko. Kiss mo ako. Oy, pa-baby lang palang baby eh. Hmm? Pa-baby ka lang? Ha? Busog ka na? Baby Copper? Busog na? Saan ang baby nigra mo? Saan? Saan si Nigra? Ha? Saan laruan mo? Dali na, kunin mo yung laruan mo. Saan ba yung German dog mong laruan? German dog. <laughs> Ay, nako. Nako, nako, Copper. Copper, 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 Copper. Copper, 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 Copper. Copper? Copper? Baby Copper? Ha? Baby Copper? Ha? Halika na, dali na. Akyat sa taas. Dali na. Akyat sa taas, dali na. Akyat doon, oh. Dito. Akyat sa taas, dali na. Oh, ang laruan mo. Oh. Dali na. Oh. Hawak mo. Hmm. Akyat na mo. Akyat na sa taas, dali na. Akyat na. Akyat na sa taas na. Dali na, akyat na sa taas. Dito, dito. Akyat na, dali na. Dito. Oh, inom ka ng tubig. Hmm. Hmm. Inom. Inom marami. Ay, ito pala yung laruan mo. Ito pala. Inom ng tubig, dali na. Inom tubig na. Ah, grabe ka mag-inom ko pa. Tunog na tunog, ah. No? Very good. Very good ang baby. Ha? Oh. Akyat na sa taas, dali na. Akyat sa taas. Akyat. Oh. Akyat na sa taas, dali na. Dito. Akyat na, dali na.
Akyat na sa taas, dali na, akyat na. Bilis na, akyat na dito. Uy, galing. Galing ni bebe. Oh, saan yung laruan mo? Ha? Ito yung laruan mo? Ito? Ito? Wait lang. Sirain mo na naman eh. Parang, oh, oh, nahuni pa. Hmm? Nahuni pa. Oh. Ay, nahuni pa. Look. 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 Hmm, patay ka. Patay ka. Patay ka. Op, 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 op. Sandali lang, sandali lang. Sandali lang. Upo na, upo, upo. Cooper, upo. Cooper. Upo na, upo na. Oh, bitawan mo. Ah. Ah. <laughs> Akin na yan. Akin na. Bitawan mo na. Akin na. Bitawan mo. Masira. Cooper. Sirain mo na naman yan eh. Dali na. Tingnan mo lang. Bitawan mo, dali na. Bitawan mo na. Bitawan mo. Bitawan mo, dali na. Very good. Hmm. Ano na? Ano na yan? Hmm? Hmm. Ah, gusto mo talian kita? Ha? Hmm. Oh, suot mo. Para makalabas ka, suot mo. Suot mo to. Suot mo. Suot mo para makalabas ka. Uy, uy, huwag mong sirain yan. Kawawa naman yung laruan mo. Oh, anong gagawin mo? Oh, kunin mo na yung tali mo. Ito. Suot mo. Oh. Suot mo. Gusto mo ako magsuot? Oh, suot mo. Suot mo. Suot mo. Ayaw mo? Ha? Oh, sige na. Akyat na sa taas, dali na. Akyat, akyat mo na. Akyat mo na sa taas. Akyat, dali na. Dali na, akyat na. Super, akyat na. O, akyat na, dali na. Alis tayo, dali na. O, akyat na sa taas na. Doon. Akyat na sa taas. Akyat, akyat. Dali na, akyat na. Bilisan mo na, akyat na. Akyat na, dali na. O, kiss mo muna ako. Kiss. Hmm, kabila pa. Hmm, very good. Ayos ka? Very good. O, bye-bye na, dali na. Bye-bye.